Pong pagsabayin ng studies and passion. Kung tingin mo na parang yung isa parang unbalanced kasi nga iniisip mo na parang, eto ba, may makukuha ba akong ano dito, matutupad ko ba to? Eh may mga takot po, ayun po sa akin. Personally, natatakot po ako kasi hindi ko po alam yung mangyayari. Pero thankful po kasi binigyan po kami ng The Clash ng pagkakataon na mapakita po yung mga talent po namin, yung mga kakayahan po namin, and sa amin po ng mga new Clasher po, sisiguraduhin po namin na gagawin po namin yung best po namin. Ayun po. Thank you po.
Hello po everyone, I'm Marian Pimenta. And yung experience ko po sa The Clash, since nung una-una po talaga, hindi ko na-expect na makakapasok ako kasi parang nagda-doubt pa po ako na sabi ko, bakit ko ba itutuloy? Hindi naman ako mapapasok sa callback. Sa hina ng boses ko, mapapasok yung gantong voice. Eh, sa napapanood ko sa The Clash, syempre, mga bakbakan talaga, mga boses dyan. Pero habang tumatagal, parang tinatry ko lang ng tinatry, nakapasok talaga ako. So yung experience ko, sobrang unexpected. And habang tumatagal siya, parang lalo akong kinakabahan kasi mas maraming pressure, mas maraming challenges na bagong dumadating. Pero natutunan ko pong i-enjoy yung The Clash dahil hindi lang po sa, yun nga po, yung mga staffs na mababait din, yung mga Clashers po, yung old at new Clashers, sobrang ano po nila, welcoming nila sa amin and naging friends po kami. Yun naman pong sa mga Clashbackers po, kung may pressure. May pressure po nung una, pero along the way po, sobrang naging friends na po ako sa kanila and na-attach na din po ako. So para pong mas malulungkot pa ako na mapapahiwalay ako sa kanila kung sakali. Yun po. Kaya hindi na po ako nape-pressure dahil na-enjoy ko na lang talaga siya. Thank you po.
Ayan, hello po. My name is Mitzi Josh. And yung experience ko po sa Clash Arena, sa loob ng Clash Arena, halo-halo po kasi siya eh. Talaga pag nandun ka, yung naghahalo yung kaba and at the same time, sobrang lamig po kasi <laughs> sa studio and yung wardrobe din, iba din. Grabe, halo-halo. And iniisip mo pa yung performance mo and yung lyrics at the same time. Pero sobrang saya po kasi before joining The Clash, nakafocus po talaga ako din sa acting. And I can say na before joining The Clash, hindi ko pa masyadong kilala yung sarili ko as a performer. And after The Clash, doon ko mas na-realize kung ano ko as a performer. And I'm really, really thankful na binigyan po ako ng opportunity and nahanay po ako sa mga new Clashers and of course, sa mga Clashbackers po na sobrang gagaling and dapat nyo rin pong abangan. And kung may pressure po, in all honesty, talagang meron po talaga. Pero iniisip na lang po namin lahat na I-turn yung pressure na yun into good pressure para lalabas din po siya sa performance namin. And lagi namin iniisip na although it's a competition, at the end of the day naman, kami-kami lang din naman po ang magkakasama. And talagang na-enjoy lang din po talaga namin yung competition. And talaga naging friends kami. Tama po yung <laughs> sinabi ni Marian. And nakahanap din ako ng second family, which is my new Clashmates. <laughs> Yeah. Thank you so much po.
Ayan. So, hello po, I'm Divine Camposano. To start off po, big fan po talaga ako ng The Clash ever since. Gaya po niyan, yung kay Kuya Jong Madaliday po, I've been into their shows po, like mall shows. Minsan po, hihilain ko po si Mama at aayain ko siya na mapunta tayo sa mall show nila Kuya Jong kasi idol ko sila. And sobrang na-enjoy ko po yung feeling na nasa loob ako ng Clash Arena kasi dati po, it was just a dream. Parang yung na-realize ko na na ang layo na narating ko, parang dati nanonood lang ako dito, tapos ngayon nakatapak na ako sa stage and nakasabay ko pa po yung mga singers na nilook up ko po before nung bata ako. So, ayun, kahit po may pressure, hindi ko pa rin po makalimutan na i-enjoy yung competition and yung company na ibinibigay po namin sa bawat isa. So yun lang po. Thank you so much.
Ayan, hello po. Ako po si Scarlet Yape. For my experience po here in The Clash, I feel like I speak for everyone when I can say na halo-halo po talaga. Saya, kaba, but at the same time, proud po. Because nakapasok po kami dito sa The Clash and that is more than enough for us to be thankful here po. Here in The Clash Arena po, masasabi rin po namin na the pressure is on po talaga. Especially since for me, mga idols ko po, makakalaban ko po in The Clash Arena. And masasabi ko po talaga, nakakakaba. Pero mai-inspire po kayo na mas gawin yung best nyo. Because at the end of the day, you are all just singers trying to improve. So, ang masasabi ko <laughs> lang po talaga is to make every moment count, from rehearsals, practices, to the mismong event na po talaga. We savor every moment and we do it all for the glory of God. <laughs> Ayan lang po.
Hello, good afternoon. My name is Adele. The experience, well, hindi na po ako bago sa contest stage. I've been joining competitions since I was younger pa. But with Clash Arena, it feels different. I feel like I'm a beginner when the feeling is not new to me. So it's something that excites me with Clash because kaya ko pa palang ma-feel na I'm a newbie. Pwede pa pala kahit experience ka na, kahit tenured ka. May natutunan ako And I think I'm gonna keep that for the rest of my lifetime. The pressure, kahit saan po yan ang larangan, the pressure will always be there. But again, I'm grateful to be part of this toughest, sabi nga po ni Miss Lani, the toughest season by far ng The Clash. I'm honored and privileged to be part of this season kasi to be able to be rubbing elbows with this experience. Sorry, hindi galing sa akin yung term, the veterans. <laughs> Nagra-rub elbows ako sa kanila when pare-parehas kami ng, almost the same kami ng intensity ng experiences sa competitions. And they're all humble. Dapat nga ipe-pressure nila kami, but it's the opposite. They lift us up. They boost our confidence, our morale, that it's okay to feel whatever we feel. What's important is we prove ourselves through our music. So, maraming salamat, Clash family, sa ating panels and sa ating Clash Masters. Totoo po yun, talagang binuboost nila kami right before we start singing. So, this is an experience for a lifetime na ikikip ko. So, thank you so much po.
Magandang hapon po. Hi, hello? Medyo lang sila. Ako po si Venus Pelobello. And doon po sa tanong ninyo kung kamusta po yung experience ko sa The Clash Arena, one word po, world class. Ay! Grabe yung, ay, umirot talaga ako. Kasi kung napanood niyo po yung aming grand opening, two words, two words, world class. Sorry po, sorry. World class po siya and kagaya din po ni Adele, galing na rin po ako sa iba't ibang singing competitions. At ang masasabi ko po sa The Clash, at yun nga po, world class siya and talagang bagong experience for me. Ayun po, gusto ko pong i-congratulate lahat po na bumubuo ng The Clash. GMA po, maraming maraming salamat sa opportunity. And yung pressure po, siguro po, kay Lord po ako na pressure, <laughs> kay Lord. Kasi po, i-share ko lang po, I am a PWD. I have a hearing disability po sa aking left ear. Every time I sing, pero ngayon po naka-hearing aid din po ako. Kasi nga po, kagaya po ni Miss Lani, partially deaf po yung aking left ear. Pero, at may mga pagkakataon po sa buhay ko na parang ayoko na kumanta kasi mahirap po siya, challenging po siya as a singer. Pero there was this one time na nagpray po ako kay Lord na sabi ko po sa kanya, para po ba saan talaga ako? At bakit niyo po binigay sa akin tong disability na to? Kasi po, gusto ko na pong tumigil sa pagkanta talaga. And then one time, nag-scroll po ako and then lumabas po yung The Clash audition.
Ayun po, parang sinagot po ni Lord yung prayer ko na para dito ka, para ipakita mo yung talent mo na kahit may disability ka, kahit na PWD ka, parang hindi dapat maging tawag dito, maging obstacle yung pagiging PWD ko. So, I am very excited po na ipakita po yung talent ko sa inyo. And of course, I'm also representing all the talented PWDs nationally and internationally po. So, maraming maraming salamat po sa inyo.